Uy!
Uy!
Uy, hila.
Uy, ba't ba't? Ba't nakapasok to sarado yung pintuan doon ah?
Ano pangalan mo, Marvic?
Marvic.
Hello, Don.
Kilala mo?
Bakit si
Kilala ko?
Wala kayong pulutan?
Wala po eh. Uy!
Uy!
Tang ina para!
Wait lang, wag mo ibugon.
Twerkan mo nga yung paano yung twerk mo.
Twerk yan!
Right yan?
Sabi, twerk to.
Nick, may bagong tropa ako.
Sinong tropa?
Yan, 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 yan.
Chinito. Sino?
Bagay sa kanya, oh, chinita siya, oh.
Chinito.
Mm.
Ala!
Di,
Sa akin lang yan nota mo, sa'yo lang rin tong nota ko.
Par, wala tayong ano par, pulutan. Paubos na rin yung alak natin oh.
Sige, tumagay ka lang.
Shot na, pre, shot na.
Shot na.
Eh, may mag-sponsor din dyan.
Ha?
Meron dyan.
Yan. Merong bibigay niyan. Wala na nga lang kayo doon.
Baka ano, malay mo biglang may bumagsak dito na ah, ano, no?
Ayun, oh, si Don, Don, labas na pera doon.
Blessing, blessing.
Baka biglang, di par, baka may bumagsak na chichirya, no?
Tangina ba't ako?
Doon, may contact ako doon.
Pulutan.
Papunta na rito, may contact ako eh.
Konta ka?
May contact ako na papunta na.
Na, kontakin mo na.
Surte.
Siya.
Kontakin mo na. Uy!
Uy!
Uy, hila.
Uy, ba't ba't? Ba't nakapasok to sarado yung pintuan doon ah?
Ayan ba yung contact mo?
Saan mo pumasok?
Hmm?
Saan, saan dumaan?
Diyan lang, doon sa...
Sarado ah.
Ay, sarado ba?
Paulit-ulit
Trespassing par.
Hindi, hindi.
Magnanakaw yan!
Sarado ba doon?
Milyar yan ah.
Sarado.
Ah, sorry, sorry. Nakalimutan ko.
Ano?
Siya tayo, sana.
Ay, par, sakto par, wala tayong alak.
Doy! Ayun yung contact na sabi ko.
Ito na ba yun?
Hello? Marvic, Marvic, right?
Laban na yan, laban na yan.
Ako yun. Ako yun.
Marvic, no?
Ano?
Ano pangalan mo, Marvic?
Marvic.
Hello, Don.
Kilala mo? Uy, sana all.
Kilala ko?
Isa pa nga, isa pa nga.
Hello, Marvic. Hello, Don.
Kilala ko na.
Kilala na ito, pre.
Ay, doon ito yung nakaraan sa Starbucks ah.
Ayoko nga.
Sila yun doon, yung big time.
Wala ba kayong pulutan?
Wala na eh.
Big time ang puta! Wait lang. Wala kayong pulutan?
Di na big time yan.
Ha?
Wala kayong pulutan?
Wala po eh. Uy!
Uy!
Tang ina para!
Wait lang, wag mo hugutin. Don, hugutin mo ang sword mo, Don.
Gago, gago doon. Gago doon, hugutin mo na para may pulutan tayo.
Pulutan na, pulutan na, pulutan na.
Tong...
Ang sakit, binigla mo.
Ay, na parang si ano, si Goku yung unggoy.
O, kainin nyo na to. Baka may pet pa yan.
<clears throat> Don, ito ah. Um,
Ano ka lang kasi, ito kasi, ano, umuwi. Galing na sa Bicol.
umuwi ako.
Oh.
Bicol. Eh, Bicol to ah.
Bicolana, Bicolana.
Oo nga, ay, oo nga pala, dito, dito.
Nga pala sa ano, nasaan tayo ngayon? Nasaan?
Papatantan.
Sa Papatantan.
Ah.
Ayun oh, pakita mo, pa Papatantan.
Ayun o, dito, ayun o, dito kami, ayun o.
Ayun.
Ayan, papatantan.
Ayun o, papatantan kami ngayon.
Follow nyo lang, i-follow nyo lang ang Papatantan.
O, tapos,
And then, kumain na ba kayo? Baka gusto nyo na magpares.
Kumain na po kami.
Kumain na, inom. Shot na lang, shot.
Ang ano, parang gusto ko ngayon, parang cravings ko ngayon, lasing ako. Gusto ko may sumasayaw. Sana may sumayaw naman
Yun, yun.
Ngayon ako, party goer ako, pairam ako ng, ano, ng baso.
dyan.
Yung
Marunong ba sumayaw yan?
Basta.
basong plain, yung plain.
Tugtog pa ba? Hindi na.
Ba?
Hindi na, hindi na kailangan.
Ayan o, itong unong hot.
Uy! Tugs, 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 tugs,
Be, tayo ko, be.
sige, sige lang.
tugs, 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 tugs. Doon, sa'yo na yan, doon!
Ay, very supportive naman nun.
Hindi, wait. Di ba, kunyari, nakashot na.
Ay, oo, sayawan yan.
Hindi, gusto ko yung sinasayawan mo yung kaibigan ko eh.
Yan, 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 yan,
Ba't ako doon? Tangina
Hindi na,
yan.
doon ka naman ng
Sa'yo na
ikaw na.
turo.
yan, doon! Kando ka, kando ka.
Ayo.
Don!
Kando.
Don!
Twerkan mo nga, twerkan.
Don!
Uy!
Kamusta na, Don?
Twerkan mo nga yung paano yung twerk mo.
<laughs> Twerk yan!
Right yan?
Sabi, twerk to.
We're good.
Oh, tignan mo.
Uy, yung twerk, yung puwet yung ano,
Hindi yan, yun.
Hindi, ganito kasi yung twerk ko eh.
tumatalbog-talbog yung puwet. Ayan naman na ito.
Ah, sige, huwag na tayo paligoy-ligoy. Pumunta kami rito para itong friend ko maging masaya. Ito, dalawa na yan, dalawa na yung alak na yan.
Baka wala pang malasing.
Swerte.
Ah.
Ba't may kailangan malasing?
Isa lang yung target niya.
Sino?
Isa lang yung target niya.
Uy, di ako pwede, sorry.
Ay, sino, ano sabi mo?
Hindi ako pwede, sorry.
Hindi naman ikaw.
Alam mo.
Chinat lang kita, pero ang target ko talaga ay si...
Ay.
Ay, may lakad pala ako.
Huwag mo na sasabihin.
Alo.
Lakad ako mamaya.
Contact lang.
Uy, lol.
Piolo Pascual. Oh Hindi, ganito na lang. Ito yung target niya. Sabihin niyo, stop ha.
Stop!
Stop!
Stop.
Uy!
Oh.
Uy, bakit parang sa'yo yung tutok mo?
Eh, ulitin mo nga, ulitin mo nga.
Ikot, iba naman.
Punta ko lang.
Stop!
Alo.
Ay,
Isa naman yung claw.
Oh, ikaw, ikaw, ikaw nga, ikaw, ikaw.
Ito, ito. Um, na, knock, knock.
Walang daya.
Who's there?
Who's there?
There.
sixty plus nine.
sixty plus nine who?
Pagplasin mo yun.
sixty plus nine, sixty-nine.
sixty-nine.
Mag sixty-nine tayong dalawa.
Hala!
Yeah.
Hindi knock-knock yun. Hindi knock-knock yun.
Sana all.
Hindi
Basta na, oh.
Don!
knock-knock yun.
Magsi-six nine kayo, eh may basura ano din to.
Ano?
Ano, ayoko.
May lawit.
Pre, pauwi mo na to, pre.
May lawit din yan eh.
Hi Marvic, kamusta? Kumain ka na ba? Kamusta na doon?
Uy, oy.
Kamayin mo muna yon.
Ah, sige na, kamayan ko na nga.
Putang ina mo, maarte ka masyado ah.
Uy, huwag kayo dito ma- Uy, huwag kayong mangaway dito.
Ano hindi?
Sige, mag-angas kayo. May bagong...
Tangina, hindi ka pa lasing, nang-aaway ka na.
Ano, ayaw nyo?
Uy, gusto namin.
Gusto namin yan, gusto namin yan.
Gusto nyo pala.
Gusto namin yan.
Ang dami nyong
Shot na
Lapag niyo muna yan.
hanash.
kayo, shot na kayo.
Oh.
Joey, Nick, may bagong tropa ako.
Sinong tropa?
Yan, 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 yan.
Chinito.
Hindi tayo.
Bagay sa kanya, oh, chinita siya, oh.
Chinito.
Hmm.
Yo, yo, kinilig eh.
Ala!
Be, be, paborito mo chinito, be. Be, patuyuin natin, be. Tapos kapain mo yung natabi.
Tingin nga, tingin nga.
Ah, anong panga, anong name niya?
Patingin nga.
June.
June?
Si Jun yan.
Huwag mo sabihin nagsisimula ito sa letter J.
Say, tama.
Mm. Ilan taon, ilan taon ka na?
Ilan taon na?
twenty-three. Pasok.
Oh my gosh. My ideal age.
Ay, July age.
Kung hindi
Pasok, pasok na pasok.
Pakita mo nga dyan na ano, killer smile.
hindi gusto ko makita yung twerk na ito eh.
Killer smile.
Killer smile muna.
What work, what work?
Killer smile. Uy, ala, kinilig!
Killer smile.
Kinilig ka!
Baliw, baliw.
Gago kinilig!
Twerk ka muna, twerk ka muna.
Hindi, um, June, can you stand up? Please stand up.
Eh.
Eh,
Please stand up.
Tayuan mo nga dyan.
Yun, oh.
Lapitan mo doon, lapitan mo.
Ay, ang tangkad, be.
dito ka. Dito ka nga.
Eh.
Lapitan mo, lapitan mo.
Twerk, twerk, twerk.
Lapitan mo.
Sasayaw ko niyan,
Titignan ko lang
Okay na yun, Jun.
ha?
gano'n kung mas matangkad siya sa
Okay na yun, Jun.
Dax yan, ha?
akin.
Tangkad ba siya?
Dito, dito makikita yan eh.
Ah!
Ano yung bading?
Ito kasi, mahilig talaga ako sa mga chinito rin, na matangkad.
Ah.
Kung alam nyo lang sana.
Ah.
Sana malapit nyo sa akin si Don.
Oo.
Don, sige Don.
Oh, doon. Doon, magbigay mo na doon.
Oh, sige doon! Doon, pagbigyan mo nga doon.
Hindi, tayo lang.
Anong ginagawa mo?
Tayo, tayo ka lang.
Ba't ka nagaganon?
Tayo ka lang.
Magbigay mo na doon.
Mawawara ka dyan.
Pagbibigyan kita, pero uuwi ka na pagtapos, ha?
Uuwi ako, pero kasama ko.
Oh.
O, ano ba yun?
Yeah.
Hindi, ganito ka nga, ganito ka nga ng kamay mo.
Yan.
I, ano mo nga, i- ibuka mo pa.
Bi, mahal niya na ako, Bi.
Uy!
Okay, tangina anong mahal?
Bi, mahal niya na ako, Bi.
Wait lang.
Promise.
Tangkad kang ano.
Yun, matangkad siya.
Tangkad.
Hindi, wait lang. Alam ko pag harap yan, matangkad yan eh. Di ba?
Uy, uy! Masyado kang seryoso dyan.
Nalilito ako, Bi.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Nalilito. Susugutin ko yan.
Uy.
Huwag mo sugutin.
Name your price, magkano?
Magkano ka ba?
Dude, five hundred, five hundred, five hundred, five hundred, five hundred.
five hundred daw, sabi nila.
five hundred dun.
O sige, mag-promise ka muna.
Ang promise.
Basta promise lang.
Mag-promise ka! Ina mo.
O sige. Sige, promise na ha.
Mm.
Sa akin lang yan nota mo ha.
Loko!
Hindi, wait lang.
Ano mo?
Hindi, wala pa, hindi pa tapos.
Ano ba yun?
Sa akin lang yan nota mo, sa'yo lang rin tong nota ko.